Ayan, so yun guys, ah, nagbabatak na sila ng wire natin, no? Sa underground feeder o duct bank. Yan yung ating control room. So yan yung isa sa diskarte kung paano hilahin yung wire sa duct bank, no? Kung paano siya i-forma. So yung iba dyan, ah, nilalagyan pa nila yan ng estupa, no? Yung basahan para hindi kumayod dun sa ano. Tapos meron siyang langis, yung special na oil para sa kable, no? So malayo, ilang metro yan, sir? one hundred forty meters. So yun guys, ah, one hundred forty meters, no? Pakita ko lang yung duct bank, sir, ah. Ayan. So ito yung ating, ah, power control room o yung ating engine room, electrical room pala. Yan. So dumaan sa duct bank yung wire na hinila nila, no? Yan yung ating, yung, yan yung duct bank, no? Tapos pumasok dito, pasok sa mga transformer. Ayan. So ito yung ating M D P. M D P ay, oh, di ko dala yung salamin ko. Di ko mabasa yung M D P, two thousand five hundred ampere, triple, two hundred forty volts. So dalawa yung M D P natin, magkabila, no? Mayroong capac-, capacitor bank. Ayan yung capacitor, three hundred sixty thousand bar, triple din, six hundred ampere. So dalawa yung capacitor, M T S, manual transfer switch. Ayan. So ito yung M T S. Siyempre meron ding E C B. Ayan, dalawa din yung E C B. At saka yung M T S, kabilaan, no? So meron din tayong dalawang generator doon sa site, doon sa workshop at saka doon sa control ng hydraulic. Ayan, siyempre yung duct bank umakyat dito papunta sa, ah, group panel number one at group panel number two. So ayun guys, abangan nyo pa yung ibang video natin, no, sa pag-layout ng, ah, feeder line dito sa duct bank. Ayan, siyempre abalang-abala yung mga tropa, mga grupo ng I M T Shipyard. Siyempre, pa-, sa pangunguna ng head electrician,
Ivan.
Ivan. Ayan.
Ivan.
So, shout out sa lahat ng mga empleyado ng I M P Shipyard dito sa Albuera, Leyte.